Grievous! Ikaw talaga! Kaya naman pala nagkalampag yung mga ibon natin. Tapos na umihi si Blue. O siya, ayaw mong pumupo. Very good, Kuya Blue. Katatapos lang po niya umihi. Huwag ka dyan, be. Basa dyan. Halika dito tayo. Huwag dyan. Basa dyan. Ha? Gusto mo talaga dyan? Maulang araw, mga kakat lover. Kaiihi lang ni Blue. Diyan ka lang, be? Breakfast time! Hinimay na isda with konting tubig para hindi po ma-dehydrate ang ating mga senior cat. Kung meron man tayong inaalagaan na ganito, may mga issues na sa kalusugan. Katulad ni Blue na meron na siyang lymphoma sa kanyang lalamunan at sa bituka po. Yan, naubos niya na ang kanyang pagkain. Naglilinis na siya. Ayaw mo na to, be? Simutin mo to. Mm. Ito, be, oh. Ayaw na. Blue? Blue, Blue. Tulog ka na. Tulog na ikaw. Na? Huwag kang mag-alala. Bukas, pupunta si Mama ng palengke. Bibili tayo ng paborito mong isda, ha? Tulog ka na. Katatapos na lang umihi. Tatlong beses siya umihi ngayong araw. Isang beses lang din siya napupo ngayon. Kahapon, dalawang beses na pupo. Then, tatlong beses na ihi. And hindi ko itinapon yung ihi niya kaninang umaga. Then, kaninang tanghali. And ngayong gabi. Titingnan natin kung gaano kadami, kung parehas lang ba sa, o sindami lang ba nung inihi niya kahapon. O siya, matulog ka na, be, ha? Tulog na ikaw.
O, Kahel, sino nabangan mo, be? Ha? Sino nabangan mo? Tulog ka na. Tulog ka na. O, Lila, andito ka pala. Ha? Nag-aabang kayo ng daga, no? Ganyan yan sila mga kakat lover. Pagdating ng gabi, hindi yan sila natutulog. Nag-aabang lang sila ng mga mahahunting. So ito po yung ihi ni Blue kaninang umaga at tanghali. Hindi natin ito tinapon. Makikita po natin yung kanilang ihi, oh. Sa maghapon, ganito pala ang magi-, uh, kalabasan ng kulay. Ito, ano na to, panis na. Tapos, itong isang ihi, ito lang, kaiihi lang niya. Ayan po yung ihi ni Blue ngayon. Ngayong gabi, oh. Ano na siya, malinaw na. Hindi katulad kahapon na talagang, ano, dark yellow. Ito, kaya siya naging dark yellow kasi maghapon na ito, eh. Kaya ganyan ang kulay. Titignan natin kung gaano kadami kasi kahapon, ganyan karami ang naihi niya. Isali natin itong bagong ihi para makita natin yung dami. Wow! Yan. Ganyan kadami ang ihi ni Blue sa maghapon. So, halos ano no, halos kalahati na. Ganun pala yan mga kakat lover. Papaano na lang kung hindi makaihi ng ilang araw ang ating mga alaga? Ayan o. Mantakin niyo po, ganyan kadami ang naiihi niya. Yan o. Samantalang dati, konti lang talaga ang maiihi niya. Dahilan siguro na nagkaroon siya ng mga lymphoma, mga bakterya na gumagawa na ng bahay sa loob ng kanyang katawan. Kaya malaking bagay talaga mga kakat lover na araw-araw silang makaihi. And then, sapat na tubig na ini-intake nila. Ayun, namatay na yung langaw, oh. Pagka ganito na kadami ang ihi, hindi ko na siya tinatapon dito. Pagka ganito na kadami kasi ano, mapanghi. Kailangan i-flush natin ito sa C R.
Very good, Blue Blue. Ang dami mong naihi ngayon, be. Nadagdagan siya ng halos fifty milliliters. Galing ni Blue Blue, ah. Uy, ang galing. Marami-rami din nakain niya ngayon. Kagabi, inopera natin siya ng isda. Inamoy niya lang. Ngayon, naubos niya ang isang hiwa ng isda. Very good. Sana ay magtuloy-tuloy na yung paggaling mo, Blue. No? Pero, yung ano, yung pagpahid natin sa snake plant sa kanyang leeg, patuloy pa rin. Kailangan continuous lang kasi para unti-unting matunaw at umimpis yung bukol plant. Maya't maya kasi natin pinapahiran ito. Lumalabas yung singaw ng init. Kaya siya gustong-gusto na pinapahiran ko dahil nare-relieve. Uy, Grievous! Grievous na. Makyat. Ayan po yung bukol niya, oh. Dito, ito banda yung bukol. Tapos, meron po doon sa kabila. May nakapa tayong tatlong bukol dito. Yan, oh. Pansin niyo po yung bukol. Yan, dito banda, oh. Yan ang bukol, oh. Yan, yan. Kaya gustong-gusto niyang pinapahiran siya ng snake plant. Uy! Bakit? Ako, Grievous! Ikaw talaga! Kaya naman pala nagkalampag yung mga ibon natin. Uy! Anong nangyari sa'yo? Nako. Oh, be! Gulat kayo ba? Sorry. Talaga si Grievous. O siya, matulog na kayo. Tulog na tulog. Akyat na akyat. Na? Grievous! Huwag mo na istorbo ng mga ibon, be, ha? Huwag ka na umakyat doon, ha? Talaga naman matulog ka na. Tulog ka na. Ay nako, Kuya Blue Blue, kaya pala nagkalampagad ang mga ibon. Andun pala si Grievous. O siya, good night na. Good night na. Good night, Blue. Good night. Tulog ka na.